Guys, nandito kami sa warehouse. Bali, nanguha ako ng sayote doon, no? Mga talbos ng sayote. Dito sa likod. Busy kami kasi magbababa kami ng mga ano, mga pull out namin galing dun sa kabilang ano store. So, sinamantala ko na rin ang gumawa ng vlog natin. Basta po kayo. Ayan, mamaya magluluto tayo ng ano, ulam natin. Tinolang isda na lang. Siguro pwede ilagay doon sa mga talbos na yun. Sarap yun eh, halo sa talbos. Halo yung talbos doon sa isda. Ayan guys, nandito tayo sa likod ng ano, warehouse. Bibisitahin ko tong tanim ni Arnel. Meron siyang kalabasa dito. At meron din siyang patola. So ang gagawin natin ay tatalbosan <laughs> natin yung patola niya para lalong dumawi, dumami yung sanga. Masarap kasi yung talbos niya eh. Manamis-namis. May bunga na kaya to? Uy, may bunga na kaso kinain guys oh. Sayang oh. Ala. Inubos. Inubos yung ano, bunga. Inunahan si Arnel. Tapos kukuha din tayo ng malunggay doon. Ihalo natin sa imumukbang natin mamaya. Naku, nandito na. Pumasok na dito yung talbos. Dito na sa bintana oh. Ba yan? Pinaakyat ni Arnel dito ah. Ayan guys, mangunguha tayo. Ito oh. Masarap ito eh.
Kaya kumuha na rin tayo ng malunggay. Tapos ito yung talbos. Sarap nito guys. Yo, meron pa dito. Isa. Sarap, dami.